Ah, tumutulo dugo. <laughs> Ang daming dugo. Guys, good morning. Ano, marami, maraming bumagsak ng bunga ng niyog. Mapakinabangan natin yan. Wala tayong pasok. At medyo masama pa yung panahon. Kamusta kayo? Nabaha ba kayo? O nasalanta ba kayo ng bagyo? Ngayon, yung mga niyog na nalaglag, mapakinabangan natin yan. Magluluto tayo. Kuha tayo ng langka. Magagata tayo ng langka. Oh. Yan natin nakuha yung mga niyog na ando sa atin. Tapos, kuha tayong langka. Gata natin. Kahit walang pasok, makakalibre tayo ng ulam. Libre tayo ng ulam. Kaysa gumastos pa tayo, edi diskarte na lang tayo ng libreng ulam sa maghapon. Di ba? Tama? Baha, oh. Ayan, yung langka. Ayun, oh. Ayun, dahil bunga niya, no? Maggagata tayo ng langka. Ayun. Pala kukuha. Hindi tayo kukuha sa bubong. Dahil bunga ng langka, oh. Siguro yung maliit lang kukunin natin doon. Sa taas, mayroon din. Mapapalibre tayo ng ulam. Mahal kasi ng ulam ngayon. Sobrang mahal. Kailangan talaga sa panahon tipid. Ito, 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 ito. Ayun. Akit ka dito. Ayan. Nandito si Axel. Dahan-dahan ka lang, ha. Kapit ka maigi. Ay, naulat, naambon-ambon na naman. Mukhang hindi pa nakakaalis si ano, ha, si U Uang, ha. Huwag na, pilipitin mo lang, nak. Ayan, ayan. Ayan, tama-tama lang siguro yan. Kana. Ong pagulong. <laughs> Ah, tumutulo dugo. <laughs> Ang daming dugo, oh. <laughs> Tumutulo. Tamang-tama yan sa nyug na nakuha natin. Ah, tumutulo. Ang dami, oh. Sayang lang, oh. Dapat pala kumuha tayong tasa. Tumutulo. Ah, oh, tamang-tama na siguro sa atin to. Hmm. Diba? Diba? Ayos na. Libre na ulam. Okay, yun lang. Magandang umaga. At mag-aayos tayo ng mga kulungan. Nakawala yung mga alaga natin. Hindi natin alam kung nasaan.